Another day, another vlog. Tara mga idol, pasyalan po natin mais po natin. Hindi lang po sa ano, mamamasyal dito sa bukid. Ito talaga ang buhay natin. Pagdating ng trabaho, dadaan muna ito sa tanim nating mais. Nag-antay po tayo ng magandang presyo para makabawi-bawi man lang sa gastos. Ito po, hindi po sa akin lahat to. Tatlo kami po naghati dito. Yung pangatlo, yung financer po namin, siya pong gumagastos ng mga pataba. Tapos yung binhi. Tapos ang laban po namin dito, tatanggalin po yung gastos, tapos yung matitira, paghati-hatian po namin tatlo. Yun po ang ano namin dito. Pag minsan, dalawa kami magpatubig dito para may kasama. Mahirap din po kasi pag ikaw lang nagpatubig. Sige po, salamat po sa suporta.